Hello guys. Oh my God. Ito na yung patola ko guys. Oh. Pinatay ko na pala yung dito. Dito, ito na naman yung bago. Ginawaan ko ng ano, ng bahay-bahay niya. Ayan na. May bunga siyang isa. Isang piraso pa lang. Ayan. Ang bahay-bahay niya. Ayan. Pero konti pa lang yung ano, konti pa lang yung bunga niya. Ayan. So, meron din akong alugbati. Ayan, alugbati ko mataba. Yung ano ko naman, yung batong ko. Batong or sitaw. Ito, mataba siya. Pero wala pang bunga. Ayan, oh. Oh, yung karabansos ko. Ayan, may ano siya. Flower. Ayan, oh. Yan lang muna, guys.